Hi guys, for today's video guys ay kapakita ko ulit sa inyo yung umuusok na sapa. Pinicture ko na ito noon, nagluto ako ng itlog. Sa ngayon, pakita ko sa inyo na ang sapa ay umuusok pa rin. Dito ito sa Sitio Mainit, Barangay Bulak, Dauin, Negros Oriental. So ito guys, pakita ko na sa inyo. Subukan din natin na maglagay ng itlog kung anong mangyayari. So go! Ayan guys, kulay kalawang siya. Ayan. Matubig gawa ng ano, yung kahapon mayroong bagyong Tino. Kaya ayan. So ipakita ko sa inyo guys, maski papaano may tubig dito na umuusok. Ayan oh. Ayan oh, umuusok. Itong parte na ito, kulay kalawang, umuusok yan. Ayan. Huh, ang init. Init sa paa. Ayan, umuusok guys oh. Hanggang doon, ayun oh. Oh, di ba? Bakit kaya umuusok ito? Eh, malayo naman tayo sa bulkan. Siguro kaya singaw ito ng sinasabi nilang patay na bulkan. Ayan guys, umuusok. Ay yun. Binalikan ko ito kasi may nag-comment sa akin na luto na rin yung itlog na nilagay ko. 15 minutes kong binaon sa buhangin. Naluto siya. Pero malasado. Ayan, umuusok nga guys oh. Ayan oh. Oh, di ba kitang-kita nyo ang usok na lumalabas dito sa tubig. Ayan oh. Ayan. Diyan lumalabas yung tubig. Ayan. Ayan, umusok. Ngayon guys, subukan natin na maglagay ng itlog kung anong mangyayari. Hinahanap ko talaga ito guys, yung lugar na ito. So sige, susubukan natin. Maglagay tayo ng itlog kung maluluto. Ayan yung itlog, oh, binasag ko na. Ayan. So ilagay natin. Pili tayo ng mainit.
Yung nakatigil yung tubig. Dito siguro. Ito. Aray. Aray. Aray, mas mainit dito. Dito ko ilalagay yung itlog guys. Ito guys ha. Kasi may nag-comment noon naluto na rin yung itlog. So ilagay <laughs> natin yung itlog dito. Ayan. Oh. Mainit yan guys. Ayan oh. Ayan, naluto yung ano niya, yung puti. Ayan oh. Diba? So maluto lang siguro yan pagka ilang minuto na. Ayan oh. Ay, umuusok. Continuous yung usok niya guys. Diba? Ayan. Pumuti na yung puti na itlog. Medyo naluto-luto na. Ibig sabihin, mainit talaga guys. Ayan oh. Oh, ang init talaga dito. Oh, hindi mo mahawakan kasi ang init. Ayan guys. Kaya ako binalikan ito. At yan, itong lugar na ito, itong nakapaligid na dito, umuusok yan. Ngayon lang, kunti ang usok, gawa ng kagagaling lang sa bagyong Tino. Ayan, yung inapakan ko, ang init. Ayan oh, init. Ayan, umuusok. Ayan guys, yung itlog inanod. Ayan oh, yung puti. Naluto yung puti. Ayun oh. So, ibig sabihin, legit yung niluto ko noon na 15 minutes. Ayan oh. Ito eh, ilang minuto lang ito guys. Yan oh, ang init. <laughs> Ayan, usok. Dito ito sa Sitio Mainit, Barangay Bulak, Dauin, Negros Oriental guys. Ito. Hanggang dagat yan, mainit. Yan. Yung umagos na tubig na yan, yan pa yung tubig ng bagyong ano ba itong bagyo na ito?
Basta yung kahapon na bagyo na dumaan. Ayan. Yan pa yung tira na tubig. Kaya hindi gaanong umuusok. Gawa ng kagagaling lang sa bagyong. Ano nga ba yung bagyo na yon? Tony? Tino. Tino pala. Yan yung bagyong Tino. Ayan yung tirang tubig. Yan, oh, ang init. Kaya kulay kalawang yan guys. Ayan, oh. Kasi sulfuric siguro ang lugar na ito. Ayan, oh. Lapit ko kayo sa kabila. Ayan, oh. Umuusok. Ayan. Ayun, umuusok. Hindi ko pa nahawakan yan guys. Hawakan natin. Uy, putragis. Mas mainit dito. Mas mainit guys dito, oh. Kulay kalawang yung bato, oh. Yan. Kaya nagkulay kalawang yan kasi sulfuric siguro yung lumalabas dito na tubig. Yan, oh, umuusok. Wow. Wow. Yan ay nature. Nagkulay green, oh. Ayan. Ayan guys. So balikan natin yung nilagay nating itlog kung naluto. Mga 5 minutes na eh. Ayan. Oop. Ayun. Ayan guys, oh. Pumuti na. Dahan-dahan. Pero yung yan, umusok. Pero dati kasi dito din yung banda, mabuhangin. Nagbaon ako ng itlog, 15 minutes na luto. Sa ngayon, hindi ganong mainit gawa ng may dumaan tayong bagyo kahapon. Ayan. O, diba? Legit yan guys na muusok dahil mainit yung lugar. Hindi ko lang alam kung singaw ng bagyo ito ay singaw ng bulkan ito. Ayan. O, diba? So, pinawisan ako ng maraming singot.
Kaya binalikan ko ito guys kasi parang nababas ako nung una na nagluto akong itlog. Tapos sabi luto na raw. Kaya dito pinapatunayan ko na hilaw yung itlog na ilalagay. So ayan. Yan, mamaya-maya. Ayan guys, oh. Balikan natin. Oh. Dahan-dahan na, naluto. Umuusok talaga. Woohoo! Ayan. Nahanap ko talaga ito guys. Galing ako, pumunta pa ako ng dagat. Doon ako dumaan. Pumunta akong dagat. Tapos namaybay ako dyan. Layo. Hanggang hinahanap ko talaga ito hanggang napunta ako dito. Ayan. Ito guys, pagka walang tubig na umaagos, umuusok to lahat, umuusok to lahat. Yung kapaligiran na yan. Ayan, oh. Umuusok lahat yan. Yan, umuusok yan. Kaya itong portion na ito, dito lang naman umuusok. Oh, di ba? Ang theory ko ay singaw ng patay na bulkan. Dahil sa unahan dito guys, doon malayo pa, meron daw patay na bulkan ang tinatawag na Mag-aso. Ayan, oh. Tapos may kuweba din doon na pwede kang pumasok at magpapa-steam. Ayan guys, di ba? Kita nyo naman umuusok pa, oh. Tuloy-tuloy. Siguro pag wala na itong tubig na umaagos, uusok na ito kasi hindi siya nawawash out ng tubig na malamig. Ayan, pati dito sa paa ko guys, oh. Ito, ang init. Init, oh. Ayan. Hanggang doon yan sa dagat guys. Tapos ito hanggang doon naman sa patay na bulkan na tinatawag nila Mag-aso. Malayo pa yon, mga siguro nasa 3 kilometro pa. Yan, medyo mahangin-hangin. Pinawisan na nga ako, <laughs> marami singot kasi yung parang ini-steam ako dito. Kasi yung singaw, mainit. Talagang mainit. Ayan. Ayan guys, oh.
So guys, talagang pinupuntahan ko ito. So, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo lang kalimutan i-click ang like. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo at pindutin ang bell button na all para ma-update ka sa aking mga video sa Kristianong Gala. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!